Sa ating mga viewers at sa ating mga kapwa O F W na laging nagtatanong sa atin tungkol sa ating ginagawa sa pagro-rolling guys. Ayan, maraming maraming salamat pala sa panonood nyo sa video ko. At marami rin kasi yung na-inspired sa ating video guys. Ayan, nakakakuha din sila ng idea kung papaano ba naka, makakapagsimula pag umuwi na sila rito sa Pilipinas guys. Ayan. Maraming salamat guys sa walang sawang suporta at panonood ng video ko. Ayan guys. Ang isi-share ko naman sa inyo guys ngayon ay kasi kababayad lang natin ng ating sasakyan ngayon guys. Ayan. At ito nga pala guys yung ating binabayaran sa sasakyan. Ayan, nagbabayad tayo sa bangko. Ayan guys, at B D O yung ating bangko na pinagbabayaran. At ito nga pala guys yung babayaran natin ngayon. Ayan, eleven thousand nine hundred twelve pesos din yung binayaran natin sa bangko guys. At buti nga guys ay nakapagbayad tayo kahapon, uh, September sixteen, kasi ang due date natin is September seventeen para makuha natin yung rebate na one thousand. Kung hindi natin nakuha yung rebate na one thousand, ang babayaran sana natin ay twelve thousand nine hundred twelve pesos. Kaya sayang din yung isang libo natin na uh, ibabayad. Kaya guys, updated tayo sa pagbabayad, hindi tayo nagpapalate para naman makakuha tayo ng rebate guys. Ayan. At ito nga guys yung parati kong ginagawa kapag ka nagbabayad tayo ng sasakyan, kasi alam naman natin na dito ko lang din kinukuha sa rolling natin yung ating pinambabayad ng sasakyan. At ito nga guys, uh, binilang ko na naman yung ating uh, yung ating laman ng rolling. Ayan, kasi umabot na lang tayo ngayon ng thirty-one thousand eight hundred sixty pesos guys yung laman ng ating rolling na lang. Kasi nagbawas na naman tayo ng pambayad natin ng sasakyan ng eleven thousand nine hundred twelve pesos. Kasi ganito parati yung eksena natin kapag ka nagbabayad tayo ng sasakyan. Kailangan din kasi natin computein kung ilan yung matitira para naman meron ulit tayong iro-rolling o meron pa tayong matitirang puhunan. Ang diskarte ko guys ay dapat makuha natin ng sa loob ng isang buwan yung ating pangbabayad sa sasakyan. Kasi alam naman natin na hindi lang naman yun ang uh, pinagkakagastusan natin. Siyempre meron din tayong mga pangbayad sa kuryente, pambaon ng mga bata at yung ating mga uh, pagkain. Yan kasi yung kalimitang pinagkakagastusan natin. Kaya naman guys, uh, kung mapapansin nyo talaga naman lagi ako nagmo-monitor ng aking uh, rolling. Kasi dito rin natin na-check kung talagang nababawasan ba o lumalaki ba yung pan natin, uh, rolling natin, yung, yung laman ng ating rolling store. Kasi Dapat hindi tayo bababa sa thirty thousand ang laman ng ating rolling store kasi ito yung sapat na puhunan ko para makabili tayo ng mantika, asukal, at yung itlog, pati na rin yung ating mga munggo, mga asin at bagoong guys. Ayan. Kasi sa paminta naman natin guys ay hindi naman natin siya kailangan din paglaanan ng malaking puhunan kasi hindi naman ganun kalaki yung puhunan niya, pero malaki din yung tinutubo natin. Kaya ito guys, um, kaayos ko lang at kabibilang ko lang ng ating mga paninda guys. Ayan, papakita ko sa inyo na lang yung laman ng ating paninda. At ito na nga lang guys yung natira sa ating mga paninda. Ayan, meron tayong anim na tray ng medium na lang at two and a half naman sa large. Sa ating mantika guys ay ito na lang yung natira at ito na lang yung mairo-rolling natin bukas. At sa atin naman guys sa one point five, ito meron tayong nineteen pieces sa palm oil. Meron naman tayo guys sixteen pieces sa one point five natin na coconut guys. Ayan. At marami-rami pa naman din guys yung ating mga nakasabit na paninda. At ito naman guys yung ating mga asukal. Halos sakto din naman ito para maibili natin sa susunod guys. Ayan. Saktuhan lang kasi din yung ating mga puhunan na ngayon. Kasi talaga naman napakatumal din ang bentahan natin. Pero okay lang naman din at nakakasurvive. At ito na nga lang guys yung laman ng ating rolling guys. At alam naman natin na matumal ang bentahan natin ngayon. Pero kahit ganun guys ay nakakasurvive pa rin tayo at nakakabayad pa rin tayo ng ating ginagamit na sasakyan guys. At ang total nga pala lahat ng nakasakay sa ating sasakyan guys ay nasa twenty-one thousand pa rin naman. Ayan, tapos meron din tayong pera na ten thousand na napagbentahan natin kanina. Kaya goods na goods pa rin para ma-rolling natin ulit. Ayan guys, kasi dito rin naman natin kinukuha yung mga pagkain natin guys, ha, pati yung ating mga pambayad ng kuryente, pambili ng gasol. Ayan, kaya masasabi kong okay na okay pa rin yung ating pinagkakakitaan kahit na matumal. Uh, nakakasuporta pa rin naman sa lahat ng ating pangangailangan guys. Ayan. At ayan nga guys, malaking tulong talaga itong uh, pinagkakakitaan natin kasi talaga namang nakakatulong sa atin at nakakasuporta sa pang-araw-araw nating pangangailangan guys. Ayan. At ngayon nga guys, ito, naghuhugas tayo na naman ng maraming bote. At ito nga guys, uh, halos nasa two hundred pieces na itong nahugasan na naman natin. Goods for one week na naman ito. Ayan, o kasi ito kalimitan ay kukulangin pa itong mga bote na nahugasan natin guys. Yan, halos may dalawang sako din yung nahugasan natin.
Meron pa rito yung ating mga bote na nahugasan natin. Ito guys ay sarili nating mga linis ito. Halos lahat ng ginagamit natin guys sa rolling natin ay ako ang naglilinis at saka si Missus Kasi yung binibili natin dating malilinis ay meron pang mga dumi-dumi kaya minsan nauulit din natin yun guys. At isa nga guys sa mga sekreto ko kung bakit mabenta yung mga mantika natin dahil isa sa mga napapansin ng ating mga customer, malilinis daw yung mga bote na ginagamit natin. Yan yung isa sa pinakamagandang uh, napapansin nila sa pagro-rolling natin. Kaya naman guys, mas marami tayong nabebenta ng mga mantika at sa mantika naman ay talagang maganda naman yung tubuan natin guys. Ayan, na-share ko sa inyo guys kung ano yung isa sa mga gusto ng customer natin sa ating mga mantika. Ayan, yung isang malinis na paglagyan guys. Ayan, at maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Ito nga pala guys, si Kuya Tindero Vlogs na sana lagi niyong suportahan at panuorin sa ang ating mga ginagawa para magkaroon kayo ng mga idea guys. Ayan, maraming salamat!